Paano po lagpasan lahat ng mga problema po na 'to. So, una po kasi noon, nung 10 years old pa po ako, naghiwalay po yung parents ko. So, iba po kasi sa akin, eh, para pong lahat ng bagay po para sa akin is giving po. So, nung una wala lang po sa akin yun, hindi ko po inisip kasi 10 anyos pa lang po ako noon. Umuwi po kami dun sa Mindanao kasama ko po yung mama ko. Pagdating ko po doon, di ko po in-expect yung kahirapan na madadaanan namin doon. Tsaka hindi ko pa po dinadamdam yung naiwalay ako sa papa ko, wala pa po sa akin yun. Pero nung naranasan ko na po yung kahirapan doon, yung sitwasyon po, napapatanong po ako sa sarili ko, Diyos, bakit ko po ito nararanasan? Bakit po ganito yung nangyayari sa buhay ko? May problema po ba sa amin? Pero okay lang. Di ko na masyadong dinadamdam yun kasi kasama ko pa yung magulang ko. Nararamdaman ko nandyan yung parehas na magulang ko kahit layuman sila sa akin, nararamdaman ko nandyan sila sa tabi ko, mahal nila ako. Pero nung nagsimula na na magkahiwalay-walay na kami dahil sa kahirapan, nagtrabaho yung magulang ko sa ibang probinsya para lang magtrabaho, para lang kami mataguyod. Tas kami magkakapatid, hiwalay-hiwalay. Tas umabot pa ako sa punto na part na nag-working student ako. Tsaka, ayun nga, yung bagay talaga, yung tao nagpapamahal sa akin is para sa akin napakabigat talaga. So, nung nag-working student ako, gabi-gabi po akong umiiyak noon. Papatanong ako, Diyos, bakit ko po ba nararamdaman yung ganito? Kailangan ko po ba ito talagang maramdaman? Kasi ngayon po, ang dami kong pangarap sa buhay, lalo na po nag-abroad na yung mama ko, naghiwalay na yung mama at papa ko. Ngayon, papa ko may pamilya ng iba dito. So yun, nag-abroad yung mama ko, sabi ko, Mama, pupunta muna ako kay papa kasi para na rin maramdaman, mas maramdaman ko yung nandiyan yung isang mama ko, yung mama ko sa tabi kasi yung mga time na nakikita ko yung pag nagpa-family day yung ibang pamilya, kompleto sila, nasasaktan ako kasi ang bata ko pa para maranasan yung mga ganong problema. Hindi ko naman ginusto yun eh, pero kung ayun talaga yung para sa akin, para mas maayos siguro kasi iniisip ko rin minsan siguro may plano yung Diyos para sa akin. Kaya yun, okay lang. Tapos ngayon, pumunta ako dito sa papa ko, iniwan ko yung kapatid ko doon, yung pamilya ko. Kasi yung pamilya side ko din ng mama ko is may problema kami, hindi kami nagkakasundo. So, sabi ko nga, Mama, pupunta ako kay Papa, doon muna ako para maranasan ko yun. Para mas maramdaman ko na yung pagmamahal ng isang ama. So ngayon, pumunta ako sa papa ko. Pero ngayon, nasa papa ko, hindi ako nag-expect na ganyan.
Pumunta ako dyan para makasama ko siya. Gusto kong balikan yung mga nilulutuan niya ako ng pagkain. Tas ngayon dyan, naramdaman ko yung lungkot, sabi ko, ito baka ako yung pinunta ko dito, pinuntahan ko yung papa ko para makasama ko, pero minsan, sa 2 linggo, isang beses lang siya makakauwi. Tapos, naisip ko nga, ang tanga ko na, ba't ko iniwan yung totoo kong pamilya doon eh. Yung papa ko may pamilya na rin, sa tingin ko masaya na siya. Pero sabi ng mama ko, okay lang dyan, nandito pa naman kami. So, mag-aral ka lang ng mabuti para sa kinabukasan mo. Pero ngayon, alam niyo ba ngayon, yung gusto ko lang maranasan is sumaya. Yung i-enjoy ko yung buhay na meron ako, pero hindi pa rin eh, kasi bumabalik-balik sa akin, nararamdaman ko palagi yung lungkot, yung disappointment, meron pa akong depression, anxiety. Hindi ko talaga maintindihan kasi gabi-gabi minsan talaga naiiyak ako. Kaya nga, nagpapasalamat din ako kasi nandito ako sa ano, kasama ko yung mga youth ngayon, yung mga sila Syra. Sabi ko sa kanila nga, Syra, salamat sa inyo kasi ngayon naiwasan ko yung mga, imbis na yung gabi na magbi-breakdown ako, papasalamat ako kasi naiiwasan ko yun. Masakit lang po kasi gusto ko lang naman maranasan yung, di ko naman gusto yung nabibigay lahat yung gusto ko, yung napaka-perpektong pamilya, yung mayaman, pero okay lang naman sana mahirap kami basta kompleto lang kaming pamilya. Pero ewan ko, ganun talaga siguro. Kaya ngayon gusto ko humingi ng advice kay Pastor kasi kahit anong gawin ko, nilalawan pa rin ako ng kalungkutan eh, kasi napapaisip ako sa murang edad ko sa ganito, bakit ko nararanasan yung ganito. Kanina nga nagchat ako kay Syra, sabi ko, di na ako magsisimba, no? Nawawalan ako ng gana. Wala na akong gana sa lahat ng bagay. Minsan napapatanong ko pa, oh Diyos, Panginoon, nasan ka kako? Ba't ko nararamdaman yung ganito? Ang sakit. Hindi ko maintindihan, ang sakit. Pero siguro, kung ito yung makapag... Ako kasi marami akong pangarap sa pamilya ko. Ewan ko, di ko sigurado kung maabot ko ba yun. Kasi napipressure pa ako kasi sabi ko, mahirap lang kami. Wala kaming bahay at lupa. Yung mama ko nag-a-abroad, yung papa ko may iba ng pamilya. Sabi ko, Sabi din ng mama ko, "Diyan, magpakatatag ka kasi ikaw lang yung pag-asa ko. Alam ko marami kang pangarap sa akin, pero paano mo yun maaabot kung iniisip mo yung kalungkutan ko?" Kaya sabi ko, "Oo, ma, promise mag-aaral ako mabuti." Pero di alam ng magulang ko yung nararamdaman ko, pero mas mabigat pa rin sa akin kasi sinasabihan niya lang ako na okay lang yan na, kaya mo, nararamdaman ko naman yun. Pero ako, hindi ko mismo sarili ko, parang minsan ayoko na, parang gusto ko na magpakamatay. Dumadagdag pa sa isipan ko ha, pag hindi ko naabot yung pangarap ko, paano yung pamilya ko? Gusto ko lang naman sumaya kami, magkasama kami ulit, pero di na yun nangyayari. Kaya eto ako ngayon, inaano yung sarili ko sa mga bagay na makakapagpasaya sa akin, pero minsan nalulungkot pa rin ako. Kaya sana bigyan ako ng advice ni Pastor na mas malapit o mas makilala ko yung Diyos para na rin mawala yung mga kalungkutan na dinadamdam ko, para na rin makatulong na maabot ko yung pangarap ko para sa pamilya ko, lalo na sa mga magulang ko.
Ayan.
Kaya sa ngayon, ang bigat talaga. Kaya ngayon nga, sa totoo lang, hindi ko pa talaga kilala yung Diyos. Napapatanong ko, Diyos, sino ka ba ako talaga? Kung totoo ka, Lord, sana naman bigyan mo ako ng maganda, mapayapa, mapanatag na loob, masayang pamilya lang. Pero ngayon parang nararamdaman ko na hindi sa akin binigay ng Diyos yun. Sabi ko,